So ito na mga kanoypi yung mga Rhode Island na ibibenta natin. Ayan na. Bali ilang piraso to? Apat pala na ano na babaeng manok mga kanoypi. Tapos apat din na rooster.
Ano? Ano lang. Sige po, maraming salamat.
Sige sir, thank you. <laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Upload-upload na lang po kita.
Oh sir. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, araw ng Lunes, at magpapakain tayo sa ating mga alagang manok. At kahapon mga kanoypi, nakapagbenta na rin ako ng ano, ng Rhode Island. Kung naalala niyo yung mga alaga ko dyan na mga maliliit na manok na Rhode Island, nabenta ko na kahapon. At eight pieces yung ano na dispose ko kahapon. Uh, pinicturan ko lang ng umaga, tapos hapon niya may buyer na tayo. Kaya isang araw lang mga kanoypi, na dispose natin agad yung eight pieces na Rhode Island. So ito na mga kanoypi yung mga Rhode Island na ibibenta natin. Ayan na. Bali ilang piraso to? Apat pala na ano na babaeng manok mga kanoypi. Tapos apat din na rooster yung ibebenta natin. Akala ko tatlo lang yung ano, yung babae mga kanoypi. Ayan, nandito tayo sa labas ngayon mga kanoypi sa may kalsada. Inaantay ko yung ano, yung buyer natin ng manok. Ayan, nandito na pala sila mga kanoypi. Nakalagpas sila eh.
Okay lang. Hmm, malalaki na rin.
Bayo to yung kinain nila ngayon.
Sa market kasi, bentahan nila nito, ano rin, eh, five hundred din.
Oh.
Pero malapit na rin ito mga itlog, ilang buwan na lang.
Ilang buwan na lang to sir?
Magkano ba ano?
Ha?
Mahogany? Red mahogany.
Oh. Mahuga na yung kulay nila. Kaya tatlo na lang dyan.
Meron ako dati kasi pabayaan kasi.
Ano pa ba yan nyo, sir?
Hmm. Kaya walang ayos na kulungan.
Ay, yung mga, itong mga Rhode Island ko, yung mga magulang nila, marami din akong nabenta na sisiw.
No.
Tapos nga, yung ano, nag-ship na ako ng ano, ng Dekalb Brown. Yung anak ng Dekalb Brown, yan pala yun eh, nandyan. Hindi ko pa napaparami.
Nung last week pa ako naghahanap.
Oh, sir.
Eh kapong galing kanina, galing akong lasik, eh, wala din, puro native din. Pang ano ko lang naman to, pang konsumo. Itlog, itlog.
Ay, konsumo lang.
Oh. Itong lalaki na to, tatay rin ako.
Oh, pangkatay na yan. Oh, kahit dito lang sa dalawa yan. Pag napakain ng gusto yan, ang lalaki nito.
No.
Yung kina kinatay nga namin noon, eh, umabot ng apat na kilo.
Last year, nag-umpisa kami, bumili ako ng lawang na malaki.
Ano, sir?
Bumili ako ng roster na malaki.
Oo.
Inubutan rin ng tag-ulan. Hintay.
Oh, sayang, no.
Mm.
Ah, gusto talaga nila to eh, yung hindi nababasa.
Tuyo.
May nagtatanong pa nga dito kanina eh.
Nung buti na una.
Sabi ko, meron na yung, meron na akong buyer ka ako. Ay. Sige, tara, buhatin na natin.
Wala, tagal lang.
Sige sir, thank you.
Sige po, maraming salamat.
<laughs> Thank you, thank you.
After po na lang po kita.
Ah sir.
Salamat, sir.
Basta tirahin nyo lang ng ano sir, Vitamin Pro.
Ah, ah.
Mas maganda yung vitamins na yun.
Ah, sige po.
Sige, salamat sir. Bali, may Rhode Island pa dito sana sa brooder pen. Ayan, na maliit. Dalawa ata yung Rhode Island dyan mga kanoypi na natira. Ito na lang yung natitira na Rhode Island ko. Bali yung ano, na-dispose na. Ayan. At mag magpapakain na tayo sa ating mga alagang manok mga kanoypi. Kanina pala, lumabas na rin ako. Nakapagpasada na rin ako ng... Hindi ko lang alam kung magkano yung kinita ko kanina. At tutuloy na lang natin mamaya, no? Magpapakain muna ako sa aking mga alagang manok na nandito. Ayan. Ang dami na nilang itlog agad. Ayan mga kanoypi. Bale, nakakapag-harvest na ako dito ng fourteen, fifteen, sixteen, ganyan mga kanoypi. Yung na-harvest ko sa aking mga alagang manok. Bale, twenty-three pieces lang ito na Dekalb White. Ayan mga kanoypi. So marami pa naman silang pagkain, no. Dagdagan na lang natin konti mamaya. Baka maubusan sila hanggang mamayang hapon eh. Ayan. Mga kanoypi. Dito na tayo sa ating mga alagang manok na Dekalb Brown. Ayan yung mga Dekalb Brown ko na lang na natitira dito. Ilang piraso yung nandito? two, four, six, eight. Walong piraso na Dekalb Brown mga kanoypi.
Ayan, dito na rin tayo sa mga Dekalb Brown na nangingitlog. Dito, ano, mga kanoypi. Ayan, may isa dito. May tatlo na dito sa kabila. Ayan, tapos na akong nagpakain at nagbigay ng inumin nila yung mga manok ko dito, mga kanoypi. Yung mga Dekalb White, ayan. Ayos na. Ayan. So, yung mga nandito sa brooder pen, nabigyan ko na rin sila ng gamot, mga kanoypi. Bale, pinapaubos ko yung ano, nabili kong gamot para sa kanila sa sipon at sa coryza. Kunti na lang yung gamot na ini-injection ko sa kanila, mga kanoypi. Kaya, yan. Tapusin na lang natin, sana uh, gumaling na sila ng husto. No? Nandito rin yung ano, mga Dekalb Brown. Ayan. So, humina sila na mangitlog, mga kanoypi, hindi na katulad ng dati. Ang balak ko nga sa ano, sa napagbentahan ko kahapon ng Rhode Island, uh, bibili tayo ng ano, ng ilang piraso na Dekalb White para ano, pandagdag dito sa ano, sa mga nangingitlog kong manok.
Kasi nakapagbenta ako, kumita ako kahapon ng ano, ng three five. Yung five hundred doon, binili ko na ng ulam namin kahapon. At yung three thousand, nandyan pa mga kanoypi, nakatago. So naghahanap ako sa online na pwedeng pagbilhan ng ano, Dekalb White na ready to lay. Hindi na tayo na ano, na <laughs> bibili ng sisiw, papalakihin ng ilang buwan. So naghahanap ako ng ano, ng Dekalb White na ready to lay para ilagay natin, magamit natin yung ano, extra na ayan, uh, cage mga kanoypi, nandito lang nakatenga eh. So three thousand yung budget ko dyan para makahanap ng uh, Dekalb White na nangingitlog na. Kahit makabili lang tayo ng uh, walong piraso or pitong piraso, pwede na yon, pandagdag mga kanoypi. No? Dadalhin ko muna kay Mia to mga kanoypi, ang dalawang sakong bigas na. Right. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. At may tubig na naman tayo. Bali yung bigas nandyan na kay Mia. At tumawag si Auntie Lilia. Nagpapabili din ng ano, ng two by two. Eh, tumawag din yung isang pasahero ko doon sa A G L. Pipick upin ko lang mga kanoypi, hatid ko dyan sa, ano, sa S M. Sa pastry. Ayan. So tara na mga kanoypi. Oh. Sino sir? Sticker.
Ay, thank you.
<laughs> Ayan mga kanoypi, nandito tayo sa pastry. At sunduin natin si auntie dito. Yung pasahero ko. Ayan, taga Baguio.
Thank you, Ruel.
Sige ante. Adawit yan te.
Wala, gawin kami di Bagyo, lang dumagat kami pa sa S M. Natalak ko pa dyan ba dahil? Oy, puspos na lang. Gawin mo nila kay Madamdama. Oh, para king Karuel, oh.
Ni, thank you ante.
Well, ikaw lang tibag.
<laughs>
Walang tibag.
Ito yan te. Gran.
Yaman ah.
Uwan ante. Thank you. Ate yan ante.
Thank you. Ah, sige, thank you.
Thank you. Ayan mga kanoypi, binigyan tayo ng one hundred ni ante. Pupunta pa pala sila sa loob. Ayan, kumita tayo ng one hundred pesos mga kanoypi. Thank you, thank you ante. Test muna tayo dito sa sentro mga kanoypi.
two hundred unleaded.
Tagalog. Sabor. Saan yung asawa mo? Oh. Anong trabaho niya? Ayo dis-diskarte, ano, nag-asawa na.
Ayan, nagas tayo ng two hundred dito sa Centrum. Dito na yung papuntang Tabuyok mga kanoypi.
Thank you, thank you. Ay na, thank you, thank you, thank you.
Dua. Hmm, may isa lang. May kan.
Kabi, kabilutan na ko.
May isa lang.
Guguri ko na rin eh.
Ayan.
Anak nagkirit.
Apo yon.
Apok tubang ah.
<laughs>
Kamuti kaya na. Mapanagtaltalon. Tubang putak, alaag.
Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung isa. Papunta naman tayo doon sa Kamanggaan, Binalonan, Pangasinan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Kamanggaan. Diretso na tayo dito sa ano, kapatid ko, bahay nila. Ah, sumubra. <laughs>
Kujay umor ti motor na ka.
Ay. Ori ni Basalino mo nagakge, ayan da ka muna watante, ungor na.
<laughs> Nagarat ka.
Ini napugot ni.
Kita ni.
Number ko.
Ano? Kanan. Mangag ko yung ungor mo ka, amo nga si ka dyan. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung isang sakong bigas ulit. Sana may may sakay tayo dyan na ano, na pasahero. Pagbaba niyo, madam.
Ha?
Pagbaba niyo.
Ye.
one six eight S M.
Pero magic talaga.
Ah, sige, madam.
Ano ba yan? Ayun, sumot lang. Mga sako.
Layan dito ah.
Ah, sige, ante.
Hindi kailangan na kay sayang.
At kasi, man. Talo kayo nga.
Ay, sige ka raw.
Tabandat na nina. When? Ayan, mga kanoypi, nakabaklod pa tayo ng eighty pesos. Apat na katao. Ayan, mga kanoypi, may pasahero na tayo. Narahay na rin tayo.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Gagarahe na ako mga kanoypi kasi nga ilalagnat si misis.